Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais lang nating bigyang daan ng isang announcement. Muli, ang Project Elijah Missions Conference ay magkakaroon ng libreng seminar sa darating na June twenty-one, twenty twenty-five at ang inyong lingkod po ang isa sa magiging tagapagsalita. Ito po ay gaganapin sa Jesus the Living Hope Christian Church dyan po sa Bagumbong, Caloocan City. Ang J L H Church ay sa pangunguna ni Reverend Elma Billones. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Ang pamagat po ng ating pag-uusapan sa gabing ito ay pagmamahal sa bayan. Nasa sanlibutan pero hindi taga-sanlibutan. In the world but not of the world. Ito ang sabi ng Panginoong Yesus tungkol sa kanyang mga alagad. Ayon yan sa John chapter seventeen verses eleven and sixteen. Yan ang kalalagayan nating mga Kristiyano. Ang tunay na tahanan natin ay nasa langit, hindi sa sanlibutang ito. Tayo'y pinanatili ng Diyos sa sanlibutang ito upang isagawa ang kanyang kalooban at upang maglingkod sa Kanya. Ang paglilingkod na ito ay nangangahulugang tayo dapat ang magpasakop sa kapangyarihan ng gobyerno o pamahalaan. Ito ang kaayusan ng pamamahala or order of authority na itinalaga ng Diyos sa daigdig. Ang Diyos ang Panginoon sa ibabaw ng lahat. Sa ilalim ng Diyos ay ang gobyerno. Sa ilalim ng gobyerno ay ang mga magulang. At sa ilalim ng mga magulang ay ang mga anak. Diyos ang makapangyarihang pinuno ng lahat. Yan ay nakasaad sa Daniel chapter four verse one and Matthew chapter twenty-eight verse eighteen. Itinatag ng Diyos ang gobyerno upang panatilihin ang batas at kaayusan. Yan ay nakasaad sa Romans chapter thirteen verses one to four. Itinatag ng Diyos sa mga magulang bilang tagapamahala sa kanilang mga anak. Diyos, gobyerno, mga magulang, mga anak. Maliwanag ang utos ng Diyos tungkol sa relasyon ng mga tao. Kasama dyan ang mga Kristiyano sa gobyerno.
Romans chapter thirteen verse one, let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established. The authorities that exist have been established by God. Sa gusto natin o sa hindi, ang gobyerno, anumang klaseng gobyerno ito, matuwid o baluktot, Diyos ang naglagay sa gobyernong iyan. Kaya't ano ang babala sa lahat? According to Romans chapter thirteen verse two, consequently, whoever rebels against the authority is rebelling against what God has instituted, and those who do so will bring judgment on themselves. Ito ang maaasahan natin mula sa gobyerno kung ito ay sumusunod sa plano ng Diyos ayon sa Roma Kabanatang labintatlo sa mga talatang tatlo at apat, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa mabuting gawa, kundi sa masama. At ibig mo bang huwag magkaroon ng takot sa may kapangyarihan? Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan mula sa kanya, sapagkat siya'y lingkod ng Diyos para sa kabutihan mo. Ngunit kung masama ang ginagawa mo, matakot ka, sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niya ng tabak. Siya'y lingkod ng Diyos upang ilapat ang poot sa gumagawa ng masama. Kaagapay, ang mabuting gobyerno na sumusunod sa plano ng Diyos ay nagbibigay ng proteksyon laban sa mga masasama at tumutulong sa mga tao upang sila'y makapamuhay sa paraang mabuti at makatarungan at upang mapanatili ang kapayapaan sa kapaligiran. Kung walang gobyerno, may dalawang panganib ang maaaring mangyari. Unang panganib, magkakaroon ng anarkiya or anarchy o kanya-kanyang gustong gawin na walang pakundangan o malasakit sa iba. Ikalawang panganib, ang lakas ang siyang batas, matira ang matibay kung walang gobyerno. Kung sino ang malakas, siya ang maghahari. Walang magsasanggalang sa karapatan ng mga mahihina. Sila'y mananatiling laging api. Pag-aralan natin ang mga obligasyon ng mamamayan. Dahil dito, may obligasyon ang mga mamamayan upang suportahan ang gobyerno. Ayon sa Roma Kabanatang labintatlo sa mga talatang lima hanggang pito. Kaya't nararapat na magpasakop hindi lamang dahil sa galit, kundi dahil din sa budhi, sapagkat sa gayon ding dahilan ay nagbabayad din kayo ng buwis, sapagkat ang namamahala ay mga lingkod ng Diyos na patuloy na nangangasiwa sa bagay na ito. Ibigay ninyo sa lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, paggalang sa dapat igalang, parangal sa dapat parangalan.
Kaagapay, bilang mabuting Kristiyano ay dapat din tayong maging mabuting mamamayan. Magpasakop tayo sa mga batas, magbayad tayo ng mga kaukulang buwis, at ibigay natin ang nararapat na paggalang sa mga opisyales ng gobyerno. Pero paano naman kung baluktot ang gobyerno? Alam natin na nangyayari ito. May mga gobyerno at mga opisyales ng gobyerno na hindi sumusunod sa plano ng Diyos at sila'y gumagawa ng mga katiwalian at kabaluktutan. Sa ganyang pagkakataon, maraming halimbawa sa Biblia na nagsisilbing gabay sa atin kung ano ang dapat nating gawin kapag ang gobyerno at ang mga opisyales ng gobyerno ay nagbibigay ng mga kautosang labag sa batas ng Diyos at labag sa ating konsensya. Halimbawa, si Shadrach, Meshach at Abednego. Noong sila'y inutusan na sumamba sa rebultong Diyos-Diyosan na gawa ni Haring Nebuchadnezzar. Basahin natin ang Daniel Kabanatang tatlo sa mga talatang labing-anim hanggang labing-walo. Sina Shadrach, Meshach at Abednego ay sumagot sa hari, O Nebuchadnezzar, hindi namin kailangang sagutin ka sa bagay na ito. Kung mangyari na ang aming Diyos na pinaglilingkuran namin ay makapagliligtas sa amin sa hurno na nagniningas na apoy, ay hayaang iligtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Ngunit kung sakali mang hindi, dapat mong malaman, O Hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos, ni sasamba man sa rebultong ginto na iyong ipinatayo. Kaagapay, nakita ba ninyo ang lakas ng loob at tapang ng tatlong kabataang ito? Ayaw na nilang makipagtalo pa. Buo na ang kanilang pasya. Hindi sila sasamba sa rebulto. Nalalaman nila ang panganib. Sila'y ihahagis sa pugon ng apoy. Oo, naniniwala sila na ang kanilang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at kayang-kaya ng Diyos na iligtas sila. At sila ay lubos na nagtitiwala na ililigtas sila ng Diyos. Subalit, kung sakali mang loobin ng Diyos na hindi sila ililigtas, nakahanda silang mamatay para sa kanilang pananampalataya. Kayo ba? Nagkaroon na ba kayo ng ganyang karanasan na kailangan ninyong gumawa ng paninindigan para sa Diyos? Halimbawa, sa opisina, inanyayahan kayo ng iyong boss na sumama sa kanyang birthday party. Pero sa party ay May inuman at pinipilit kayo ng inyong boss na uminom alang-alang sa kanya. Bilang Kristiyano, alam nyo dapat na kayo'y manindigan, na hindi kayo iinom ng alak. Kung tatanggi kayo, mapapahiya ang boss at baka ma-fire out pa kayo sa trabaho. Ano ang gagawin ninyo? Maninindigan ba kayo para sa inyong pananampalataya kahit na matanggal kayo sa trabaho? Talagang mahirap na sitwasyon ito, pero mas masahol pa ang sitwasyon ng tatlong kabataang sina Shadrach, Meshach at Abednego. Hindi lamang sila nanganib na ma-fire out. Sila ay nanganganib na malitson sa furnace of fire. Gayunpaman, hindi sila nag-atubiling itaya ang kanilang buhay alang-alang sa kanilang pagsunod sa Diyos. Halimbawa ni Pedro at ng mga apostoles, noong sila'y pinagbawalang mangaral sa pangalan ni Jesus. Basahin natin ang Gawa, Kabanatang lima, talatang dalawampu't siyam. Ngunit sumagot si Pedro at ang mga apostol, kailangang sa Diyos kami sumunod, sa halip na sa mga tao. Kaagapay, dapat maging maliwanag sa atin ang bagay na ito. Kung ang batas ng gobyerno ay salungat sa batas ng Diyos, dapat sa Diyos tayo susunod kahit suwayin natin ang batas ng gobyerno. Subalit may karapatan pa rin ng gobyerno na parusahan tayo. At kung mangyari ito, tulad ni na Shadrach, Meshach at Abednego, tatanggapin natin ang parusa sa paniniwalang kayang-kaya ng Diyos na tayo ay iligtas. Pero kung sakali mang hindi tayo iligtas, nakahanda tayong mamatay alang-alang sa ating pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Kaya ito ang payo ni Apostol Pedro. First Peter chapter four verse sixteen. However, if you suffer as a Christian, do not be ashamed, but praise God that you bear that name. And in verse nineteen, so then, those who suffer according to God's will should commit themselves to their faithful Creator and continue to do good. Salamat sa Panginoon, dito sa ating bansang Pilipinas, may kalayaan tayo ng relihiyon at ang gobyerno natin ay hindi kailanman umuusig sa mga Kristiyano. Subalit sa mga bansang kontrolado ng pananampalatayang Muslim o Budismo o Hinduismo o iba pang relihiyong katulad niyan, at gayon din sa mga natitira mga bansa na kontrolado ng komunismo, ang gobyerno nila ay matinding umuusig sa mga Kristiyano. At kung sino man sa atin ang Makakaranas ng ganyang pag-uusig, dapat nating tandaan ang halimbawa ng mga mananampalataya sa Biblia, tulad nila Shadrach, Meshach at Abednego, at tulad ni Apostol Pedro at ng mga unang alagad. Dapat tayong manindigan sa prinsipyong ito. Sundin natin ang Diyos kaysa tao. Dito sa Pilipinas, may ibang klaseng pag-uusig ang nararanasan natin, lalo na kung tayo ay may mga nilalakad na mga papeles sa mga opisina ng gobyerno. Ang problemang ito ay batid nating lahat. Ano ang problema? May mga pagkakataon na hindi lalakad ang iyong papeles kung hindi ka maglalagay. Hindi lamang sa mga opisina ng gobyerno matatagpuan ang lagayan system. Ito'y matatagpuan din sa mga ilang pribadong opisina o negosyo. Malaking problema ito para sa mga Kristiyano. Alam natin na kasalanan ang magbigay ng lagay, pero hindi naman lalakad ang iyong papeles kung hindi ka maglalagay. Ano ang gagawin natin? Pwede nating gawin ang ganitong mga hakbangin. Una, manalangin tayo ng taimtim at ng may buong pananampalataya. Hingin natin sa Diyos na katukin niya ang puso ng opisyal o empleyado na may hawak sa ating mga papeles. Pangalawa, patuloy na i-follow up. I-follow up natin ang mga papeles at makiusap sa opisyal o empleyado na may hawak sa ating papeles. Pangatlo, kung may kakilala tayo na mas mataas na opisyal o empleyado, hilingin natin na i-follow up ang ating mga dokumento o papeles. Pang-apat, matatag na manindigan sa prinsipyo. Susundin ko ang Diyos kaysa tao. Ipapaubaya sa Diyos ang lahat, anuman ang mangyari. Ano ang pinakamabuting batas sa lahat? Ang gobyerno ay itinalaga ng Diyos upang gumawa at magpairal ng makatuwirang mga batas. Pero hindi natin kailangan ang napakaraming mga batas kung susundin natin ang pinakamabuti at pinakamabisang batas sa lahat, ang batas ng pag-ibig. Romans chapter thirteen verses eight to ten, Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another, for whoever loves others has fulfilled the law. The commandments, you shall not commit adultery, you shall not murder, you shall not steal, you shall not covet, and whatever other command there may be, are summed up in this one command. Love your neighbor as yourself. Love does not harm to a neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law.
Kaagapay, maikli na lang ang panahon. Dagdag sa pag-ibig ang isa pang malakas na udyok na nagpapalakas sa Kristiyano upang maging matapat sa Diyos at upang gumawa ng mabuti ay ang katotohanan na maikli na lamang ang panahong nalalabi. According to Romans chapter thirteen verses eleven and twelve, and do this, understanding the present time, the hour has already come for you to wake up from your slumber, because our salvation is nearer now than when we first believed. The night is nearly over, the day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Malapit na ang ikalawang pagdating ni Kristo. Ang pagdating ni Kristo ay sa dalawang paraan. Maaring dumating si Kristo sa atin ng personal at isahan sa oras ng kamatayan. Walang sino man sa atin ang nakatitiyak sa araw ng bukas. May kasabihan nga, live as if today is the last day of your life. Mamuhay na para bang ito na ang iyong huling araw ng buhay. Magandang paalaala ito. Huwag nating sayangin ang ating oras. Laging sikapin nating maglingkod sa Panginoon. Ang pagdating ni Kristo ay maaring yung pagdating niya sa katapusan ng daigdig. Yan ang hinihintay nating lahat na siya'y bababa mula sa langit upang tapusin ang makasalanang sanlibutan at simulan ng kanyang sanlibong taong paghahari sa ibabaw ng lupa sa millennium. Kahit aling paraan ng pagdating ni Kristo, sa kamatayan man o sa katapusan ng mundo, lagi nating aalalahaning maikli na lamang ang panahon upang tayo'y maglingkod sa Panginoon. Ano ang epekto sa atin kung lagi nating inaabangan ang pagdating ni Kristo? Romans chapter thirteen, verses twelve to fourteen. The night is nearly over. The day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Let us behave decently, as in the daytime, not in carousing and drunkenness, not in sexual immorality and debauchery, not in dissension and jealousy. Rather, clothe yourselves with the Lord Jesus Christ and do not think about how to gratify the desires of the flesh. Isuot si Kristo. Ito ang sekreto ng pagiging mabuting mamamayan at hindi lamang mabuting mamamayan, kundi isang matagumpay at mabungang Kristiyano. Ang sekreto ay ito: Isuot si Kristo. Upang tayo ay maging mabait at mabuting mga tao, hindi natin kailangan ang maraming batas na nakapaligid sa atin at sumisigaw ng gawin ito, gawin iyan, iwasan ito, iwasan iyan. Hindi natin kailangan ang maraming batas na nakapaligid sa atin at sumisigaw ng gawin ito, gawin iyan, iwasan ito, iwasan iyan. Hindi natin kailangan ang maraming pulis na laging nakabantay sa atin para huliin tayo tuwing tayo ay lumabag sa mga batas. Ang tanging kailangan natin ay isuot si Kristo at hayaan natin na siya ang mabuhay sa atin. Ito ang ibig sabihin ni Apostol Pablo sa Galatia, Kabanatang dalawa, talatang dalawampu. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Kaagapay, ito ang ibig sabihin ng kung sino ang Kristiyano. Ang Kristiyano ay ang taong lubos na pinananahanan at pinaghaharian ni Kristo, na anupat ang buhay ni Kristo ang siyang umiiral at dumadaloy sa Kanya. Isuot si Kristo, ipamuhay si Kristo. Bilang pagwawakas, kaagapay, lagi nating tatandaan ito. Una, Diyos ang siyang naghahari sa ibabaw ng lahat. Kilalanin man siya o hindi ng mga tao, kalooban ng Diyos pa rin ang masusunod. Ikalawa, bahagi ng paghahari ng Diyos ang paglalagay niya ng mga gobyerno at mga taong namumuno. Lahat ng hari o presidente o punong ministro ng mga bansa ay nakaupo sa kanilang trono o katungkulan dahil sila inilagay doon ng Diyos. Pangatlo, ipinag-uutos sa atin ng Diyos na dapat tayong magpasakop at sumunod sa mga batas ng gobyerno at mga pinuno, basta hindi salungat sa utos ng Diyos ang kanilang mga utos. Pang-apat, sa sandaling ang utos ng gobyerno o ng taong pinuno ay sumalungat sa utos ng Diyos, ang Kristiyano ay dapat manindigan na susunod siya sa Diyos at hindi sa tao. At alang-alang sa pagsunod sa Diyos, nakahanda ang Kristiyano na tanggapin ng anumang parusa na ipapataw ng gobyerno sa kanya. Panglima, balang araw, ang lahat ng gobyerno at mga taong pinuno ay haharap sa hukuman ng Diyos at doon sila tatanggap ng angkop na ganti dahil sa kanilang ginawa sa mga tao, lalo na laban sa mga Kristiyano. Bukod sa pagsunod at pagpapasakop sa gobyerno at mga pinuno, mayroon pa tayong dapat gawin bilang mga Kristiyanong mamamayan. Una, dahil dito sa Pilipinas, mayroon tayong kalayaan at demokrasya, Dapat gamitin natin ng may katalinuhan ang ating karapatang bumoto. Sana noong nakaraang eleksyon, ibinoto natin ang mga kandidatong alam natin na may mabuting plano at layunin para sa bayan. Kasabay ng ating pagboto ay ipinaubaya na sana natin ang resulta sa Diyos. Kung sino man ang manalo, tanggapin natin na yan ay kalooban ng Diyos. Pangalawa, lagi nating idalangin ang ating mga pinuno. Ang sabi sa unang Timoteo, Kabanatang dalawa, sa mga talatang isa hanggang apat, una sa lahat ay isinasamo ko na gawin ang mga paghiling, mga panalangin, mga pamamagitan at mga pagpapasalamat patungkol sa lahat ng mga tao, patungkol sa mga hari at sa lahat ng nasa mataas na katungkulan upang tayo'y mamuhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at paggalang. Ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas, na nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Pangatlo, sa tulong ng Espiritu Santo, sikapin nating lagi na tayo ay mamumuhay bilang liwanag at asin sa ating daigdig. Kung saan may kadiliman, papagliwanagin natin ang katotohanan ng salita ng Diyos. Kung saan may kabulukan, ipamuhay natin ang asin ng katwiran at kabanalan. Matthew chapter five verses thirteen to sixteen, You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand. And it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Kaagapay sa ating pagwawakas, gawin natin ang dalawang bagay na ito. Una, gumawa tayo ng pagtatalaga na tayo ay magsusumikap ng higit upang maging mabuting mga mamamayan bilang mga asin at ilaw sa ating lipunan. Ikalawa, gumawa tayo ng pagtatalaga na gagawin natin bilang kaugalian na idalangin natin ang ating gobyerno at mga opisyales ng gobyerno. Sa Diyos ang papuri, diyan magtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang pagmamahal sa bayan. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page.
Or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.